Andito mo ang pamilya ni Lotoshke?
Okay nga to eh.
Naririnig na natin ito.
Naku, ang cheap. Wala budget.
Pero di ba, mas malaki ang income ko.
Uy! Ikaw ba?
Sige lang. Go! Go! Okay.
Oh, it's you. Is there a problem?
Ikaw aking problema.
Mrs. Chong.
Yes?
Ay, sorry po.
Ako takal na timpi iyo. 22 years na.
Huwag mo akong sisigawan. Asawa din ako ni Elton.
Ako di kalwa.
Ako ang lucky wife. Ako ang nagdadala ng swerte sa kanya.
Ikaw talamalas pamilya. Amen.
Naku, Day, magaling ako magluto, no?
Ako galing ayos bahay.
Malinis ako sa katawan.
Ako linis katawan.
Naku, Day, ako magaling mag-budget. Kaya marami kami negosyo, marami kami pera.
Ikaw akaw, Elton akin. Pati lupa akin, bili iyo akaw.
Eh bakit? Nasa ibang pangalan ng titulo?
Dapat akin bili yun.
Eh, Day, naunahan na kita. Sige, John. Kaya mo yan. Sige, tama. Ilong ko, expensive yan!
Oh my God!
Ay, nako. Let them.
Diyan? Anong kakaan lagi? Kaan sa lagi gamay. Di man gyud ka kahi kuno kuanan. I kuan ang habol. Palungon lagi lagi na sa lingpan.
Uy, pero in fairness ha, ang ganda. Sexy, sexy.
Ayos.
Kawawa naman si Mama.
Sus, Ginoo, may bagong alien si Elton. Donna, tama ka. Talo ka.
Lapa og itlog, guys. Nya na ka. Musod ang manok.
Hi. Magkano pala kay Suso? Okay ka lang?
Mm.
Charing. Kung in ka na sa lola mo, sabihin mo lang.
Babaeng bakla! Mabait talaga ang Lord. Safe ako rito. Magkakasundo kami. Alam mo, ang ganda mo ngayon. Gusto ko yung mukha mo.
Charing? Wala naman nagbago sa akin ah.
Ano ba nilagay mo sa mukha mo?
Blush on lang kaya yan.
Butangan ako kuan imong uluhan.
Shu Uemura?
Paano mo na know?
Ako pa. Oh.
Huwag ikaw tanong ganyan ha? Babae lang tanong ganyan. Ikaw alis, alis.
Ma naman eh. Aalis na nga ako dito eh.
Oh, bakit?
Di ba kakasal na ako?
Oh, ikaw tira dito compound.
Ma, hindi ba pwedeng umatras?
Alam mo ba, hindi lang iyo papa commit papa ni Trixia, pati iyo lolo. Pak ikaw atras, malaki iskandalo.
Haba.
Pak iyon iyo gawa, wag na ikaw pakita dito, ha? Pantay ba?
Opo, mapantay.
Ikaw nga, alis. Tigil mo yan. Huwag ikaw dito. Kasi pami! Nixon ka na! It's my best man! Sino yung sabi siya gawin best man? Hindi ba usap tayo?
Ma, sabi ni Papa eh.
Ka na, may trademark. Half-brother niya si Nixon.
Ito wedding akin anak! Bakit sinahalo? Ito ba alam, Nixon?
Nabanggit ko lang noon. Kaya lang sabi ni Papa.
Hindi! Hindi tuloy kasal pakasalin, Nixon!
Eh di huwag na natin tuloy ang kasal. Baka lalo magkagulo eh.
Oy, hindi, hindi. Matutuloy ang kasal. Ngayon, kung ayaw niyo si Nixon na maging best man, tanggalin niyo rito sa imbitasyon.
Eh, nagawa na po yung invitation. Ikaw pawak printing press. Ikaw pawak bago invitation. Teka muna. Bakit wala pangalan Anthony siya dito? Hindi bakit sabi siya gawin, Ninong?
Ha? Si Papa may sabi nun.
Ayoko sa tao na yon. Ngayon, pag hindi kasama si Nixon, hindi kasama yung Anthony Siya na yan.
Eh, yung best man ko.
Batok, Nixon!
Kung si John Lloyd Cruz na lang kayo.
Ano?
Pa, wala. Tatawag lang ako sa mga kaibigan ko. Sige pa, sa kwarto lang ako.
Handa ka na ba talagang gawin to?
Oo, no? High school crush ko siya noon. Hanggang ngayon, hindi pa nawawala yun. Lagi ko nga siyang dinadala ng baon eh. Pero hindi niya alam na bading ako. Alam mo, pinapantasya ko nga na kung meron lang same-sex marriage.
Pero after several years kayo hindi nagkita, hindi ba siya magtataka?
Alam mo, kung imposible man na ikasal kami, gagawin ko na lang memorable ang wedding natin. By having him around.
Kuya Hamilton! Pare! Oo nga ba yan?
<clears throat> Pare.
Pare! Hindi ko nakilala yung boses mo.
Nandito na ang squad na pinakamalupit. Ang Katlutan.
4 minutes pa.
Napapalambot si Tating.
6 minutes.
Napapatahimik si Miss Minchin.
Bakit di mo kinokopya ang sinusulat ko? Hindi ko po kailangan yan. Buenos dias, senyor.
Kaya huwag ismunin.
Maganda ba ako? Maganda. Talaga? Perfect. Anong tikman ako? Jumbo.
Hindi kayo makakakain.
Hanggang merienda pa yan.
Gani naabot na mo oh. Ulan na.
May dala kaming masarap na pagkain doon. Iba ang mga chikiting dito sa Cinemo. Hari ka rito!
Sa Milk, di porket mura, sulit. Check the label, mommies! I-compare mo, mas todo sa nutrients to. Ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support todo protection. Sulit! Help todo protect with Nido 3 Plus.
Alalian na. Kaya? Ha?
Excited si Dimple?
Maghanda na po kayo.
Sagot na namin kayo, mga pre. Para
Di pa man mawala dayon gid kag hindi pa man ka nakainom og kuan.
Kaya mo, tawagin ang buong pamilya.
Bakit hindi na lang tayo maupo at masaya sa
Ginaw kayo ang kuan eh.
Mag-relax at magbanding sa mga paborito ninyong pelikula.
Copy that, Chino Kwong.
Ito ang gusto ninyo pagkatapos ng mahabang linggo. Basta gagaling ko po. Magagabi ang buong pamilya sa lambingan dito sa Hindi buong pamilya.
Ang tugdagan guys, kaya ang akong imnon nga tambal karon power.
Dito sa Cinemo. Hari ka rito. Pagbangon tayo. Nescafe. Kailangan? Hindi. Gusto Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kapeng-kape ang lasa at aroma. 100% isang Asia Dito ka lang sa 100% puro at natural. Nescafe Classic. Hello, Isha. Nandito na ulit kami.
Pait ako baba eh. At least nakain ko kami.
Mag kuha na kong bana na.
Oh.
Ha?
Ay, naku alam mo, nag-iisa na lang siya talaga.
Wala pa man ana. Wala pa man gud ano tambalan.
Kapag ka kinasal na ako, hindi ko na makasama dito.
Atong tambalan to nga katong kuan dito mao.
Pwede pa rin.
Lahi to. Ang kanang nitambal nga gi reseta doktor mo nang azithromycin.
Di ba nagkita siya? Oo, pero naman eh.
Guys, magbuhog pa ko sa akong dugi guys kay <clears throat> nagsige nagpangayo kay mura sad ni og gihilantan ako na okay naman akong gibati pero mag-inom gyapon ko ron og Medicol.
Eh, I have to. Pero, wala ka namang magagawa eh. Ikaw ba? Eh, saka, marami naman yung pamilya ng
Dili daw advisable nga magsige inom og Flanax kay <clears throat> makakutkot na daw nag tinai.
Basta, basta, sana, sana.
So, karon <coughs> medyo okay-okay na ako paminaw. Mo nang kaon ako kay murag arang nga naman tanaw ra gud ang kanon sa Jollibee oh. Saan man Jollibee oh? Ang hilanat karon isot. Ah. Ano makainom tag isot. Kay hilantan ta. Kain kay kog paminaw. <coughs> Ang akong isda guys, oh, wag gyud ako na siya gipakaon-kaon. Kita niyo guys, ay nakita niyo siya. Ay siya. Ay, di niyo makita. Ay siya diri. Thank you guys for watching. Please like, please subscribe. See you on my next vlog. Bye!